Talong. Ginamos na naman.
Ana ka mamay.
Yan na. Ito, <laughs> nawang galon. Hmm. Tuba na naman. Yun, what's up mga katuba adventure. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito, maghugas tayo ng kamay. Kakain na naman tayo ngayon mga katuba adventure. Uh, yan. Ito. So, ito mga katuba adventure. Dito kami ngayon. Oh, kasama ko yung asawa ko. Yan. Nasa bahay kami ng mama ko sa ilalim. Oh. Yan. Uh, yung anak ko pala, yung may sakit mga katuba adventure, yan, oh, nasa loob kumakain, oh. Yan, nasa loob. Ayun.
Hi po, mga Katuba Adventure.
So, dito siya, ah, dito siya kumakain sa sa loob, sa kung saan kami matutulog.
Kain.
Yan, oh. Oh. Kain tayo.
Kain tayo mga Katuba Adventure.
Yan. Ito. So, samahan niyo ako mga katuba adventure. Kakain ako. <laughs> Talong. Ah. Kain tayo, talong. Yung ulam namin. Talong at saka ginamos. Yan, ginamos. Ah. Yan, so, lagay natin dito sa ano, tripod. Ito. Pre, kain pre. So, yung pare ko mga katuba adventure yun, oh. Let's go. Samahan nyo kami.
Tulo. Laini dan namin dyan ah.
Pre, ba?
Para sa akin.
Ah, kakapalit anak. Lingkod to bangko. Te.
So ito lang muna yung ulam natin ha mga katuba adventure. Hmm. So ginasalay.
Naman. Dali ba? Sayang.
Talong. May nag-aaway mga katuba adventure. Hmm. Ayan.
Naman, unan tuloy oh.
Ginamos na naman.
Ana ka man. Hmm.
Talong at ginamos.
Ito ko na diyo. Hmm. Hmm. Ini ko rin. Kana hagbong ng platuhan.
Yan. So mga katuba adventure, tapos lang natin kumain ng hapunan. So busog na tayo sa talong at ginamos. <laughs> So, yan lang muna tayo mga katuba adventure sa talong at ginamos kasi wala, wala pang ano, uh, tamang budget na pangbiling masarap ulam. Yun nga. May mga anak kasi tayong pinaaral, no, na kailangan nila ng ano, ah, pangbaon araw-araw. So yung kita natin minsan lang malaki, minsan maliit. <laughs> So ganyan talaga ang buhay. So weather weather lang. Yan, oh. Ayan yung lalaki kong ano, ah, panganay. Naglalaba, nagsasampay sa nilabhan niyang damit. Ah, kailangan matuto. Yung isa, nandun sa loob, nag-aaral. Yung may sakit na kanser. So mga katuba adventure, oh. Yan, panoorin nyo mga katuba adventure. Meron na namang nag-aabang ng ano, tuba, dalawang galon, no? Yan na.
Ito, <laughs> dalawang galon. Hmm. Tuba na naman. Kaninang umaga pa to mga katuba adventure ha. O, kaninang umaga. O, hindi na to masyadong matamis kasi kaninang umaga pa. Ang nagbigay nito yung kumpare ko. Doon. Doon pa. Yun oh. So, hindi natin makikita kasi madilim doon. Oh. Yun. <laughs> Oh. Ah, na, dala, dala pre. Oh. Oh, doon lang daw sa dalhin sa kabila. Yan. Yan mga katuba adventure. Oh. Update lang tayo sa ulam namin, no? Talong at ginamos. <laughs> Yan, so may dalawang galon naghihi, ah, dalawang galon tuba na naghihintay. Yan. Oh. Oh, mamaya na ako iinom kasi busog pa tayo mga katuba adventure. Yun. So, pre. Oh, relax muna tayo sandali, no? Bukas, <laughs> ah, pagkatapos natin uminom ng tuba ngayon, bukas may trabaho na naman. Ayun. Oh. Nak, nak. Malamig study. Tapos na daw siyang nag-study. Uh, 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 <clears throat> ayun, grasya. So mga katuba adventure, uh, yung vlog natin. Kay wala pa tayong tamang update, <laughs> ah, magawang content. Ayan, ito pinapakain yung mga aso. Kasi nagugutom na rin. Oh. Yung asawa ko nagbigay ng pagkain. Ayan, against the light. Madilim. Uh, may hugasan na namang plato. Kasi maghugasan eh. Yun. Oh, yung kinainan namin kanina. <laughs> So, yan mga katuba adventure. Uh, hanggang dito na lang yung vlog natin. Salamat sa inyong suporta mga katuba adventure. Yan, sana hindi kayo magsawang manood kahit uh, yung content natin na uh, hindi kayo maaliw dyan sa inyong panonood. <laughs> So, update lang tayo sa ating talong at ginamos na ulam. Yan, bye-bye sa inyong lahat. Salamat mga katuba adventure. Bye-bye.